Nay, ba't hindi niyo naman sinasabi sa akin na may utang pala kayo doon sa Bombay na yun?
Ayoko kasi sana mamroblema ka eh.
Magkano po ba yung, yung utang niyo sa Bombay?
twenty mil.
Nay naman, paano natin mababayaran yung twenty mil? Ba't kayo kumuha ng ganong kalaking halaga?
Kasi anak, ginamit ko yung pang tuition mo, yung project mo, pati pambaon mo.
Siguro, Nay, mas maganda kung titigil na lang ako.
Hindi, wag. Pag ginawa mo yun, binaliwala mo na rin lahat ng sakripisyo ko. Tsaka di ba pinangako ko sa'yo, gagawin ko ang lahat para mabigyan ka ng magandang buhay. Igagapang ko yung pag-aaral mo. Kasi yun lang ang paraan natin para makaangat sa buhay.
Pero, Nay, paano ba yung utang niyo?
Hayaan mo na yun, anak. Huwag mo nang problemahin, gagawa ko ng paraan. Nakausap ko na naman si Mama Josie mo eh. Sabi niya matutulungan daw niya ako.
Nay, tutulungan ko kayo.
Huwag na, mag-aral ka na lang.
Kaya ko naman po magtrabaho eh, habang nag-aaral. Hayaan niyo naman po ako tulungan kayo. Di ba, Nay? Tayo na lang magkakampi dito. Sa hirap at ginhawa.
Mahal na mahal kita, anak.